Good day, Royalistas. We are here in our future home, monitoring on a bi-monthly basis the finishing touches of our place. Now, you can have a look and see preview of how we carefully planned this place to suit the needs of your management, your staff, and most importantly, you as Royale Distributors. Again, we emphasize that this building is all about you and your company. This building is tailor-fit for all of us. You will witness the best use of every space we've got. You will feel the comfort that it will offer. Best of all, this will project the best of our company's image in the market. I am very proud to say nothing can match the company that has a good foundation like its own home. We are all fortunate to be in Royale.
Royalistas, nandito tayo ngayon along Quezon Avenue. Nasa future site tayo ng ating bagong corporate headquarters kung saan bago ito matapos, bibigyan kayo ng maikling pasilip o pakita ng ano ba ang nag-aabang sa inyo rito. Kaya halika, Royalistas, sumama kayo sa amin. Kasalukuyan meron pang mga gumagawa rito, Royalistas, na alam nyo naman, hinahabol ng ating pamunuan na mai-turn over itong bagong headquarters bago ang ating ikapitong anibersaryo. Itong malaking portion na to, itong pababang portion na to, parking area ng Royale, kung saan this can accommodate up to a total of eighty cars at the same time. Walumpung sasakyan ng Royalistas, kasyang-kasya rito. Lalong-lalo na po yung mga sports car ninyo, yung mga nagagandahang supercars ninyo, meron kayong mga special parking dyan. Pumasok naman tayo, Royalistas, dito sa loob ng building, uh, na kung saan, maniwala kayo o hindi, nung nakita namin yung layout, layout pa lang, interior design pa lang, hindi pa ho nailalapat. Sabi ko, pambihira, parang hotel ito. Five-star, seven-star hotel, lobby pa lang. Ang intention po namin dito, pagpasok na pagpasok nyo rito, sasabihin nyo, hotel nga. Pero huwag kayong mag-alala, hindi ito hotel. Ito ang headquarters ng Royale. Nandito tayo ngayon sa magiging future lobby ng Royale na kung saan dito magkakaroon tayo ng at least two or three grand entrance. Pinagandaan ho namin mabuti. Ito ang napakagandang lobby na nag-aabang sa bawat customer natin, bawat distributor. Hindi lang ho maganda yan, Ang mga nasa likod ho niyan, magaganda rin. Para pagpasok ninyo, maganda ang bate, para maganda ang araw nyo kagad. Kanya kaganda magnegosyo rito sa Royale. Dumiretso tayo rito. Pumunta tayo rito sa kabilang side. Royalistas, pagkatapos mamangha ng mga customer natin, ng mga distributors natin sa pagpasok sa ating building, dito naman sa portion na ito, sa panahong matapos na ang ating uh, corporate headquarters, ito ang magsisilbing showroom natin, product showroom, and at the same time, this will showcase our top performers, and this would be a small room that would showcase the history of Royale. Para meron tayong napaka uh, simpleng museum na kung saan makikilala nila si Royale without even attending a presentation. In a glimpse, kumbaga, makikita nila sino ba mga may-ari, sino ang nagtaguyod, nagtago, uh, nagtayo ng kumpanya, sino ang mga pinuno, sino ang mga top distributors, ano-ano mga produkto ng kumpanya, mga achievements ng company, mga achievements in the Philippines, abroad, mga milestones natin. Nakakatuwa dahil pagkatapos na ito, meron tayong option. Dalawa kagad ang option natin. Option A, pagkatapos mong ma-orient dito, pwede ka nang dumiretso sa cashier. Na kung saan, namangha ka sa lobby, nakita mo kagad din nag-glimpse ang Royale, without even going to the R B P presentation, nandito na kagad ang napakalaki nating cashier. Ngayon, option B, pwede ka dumiretso sa R B P, kung saan mas magkakaroon ka ng mas malalimang pangunawa sa kumpanya. Pabiro ko lang ho ibig sabihin ng option A o option B natin. Pero nakakatuwa kasi dahil ang dami ko na-interview distributors natin na nagkakaroon na ng konting uh, uh, understanding na, sir, ang mangyayari rito, pag dumating ang punto na nagbukas ito, sir, baka pagkatapos ng lobby pa lang, pagkatapos ng product display pa lang, eh baka dumiretso na ho rito. Eh sabi ko sa kanila, malamang ko sa malamang, sa ganito kagarbo na opisina, eh siguradong dito pa lang magsa-sign up na kagad ang mga distributor. Pero hindi tayo nagtatapos dito, ha? Kasi dito, yung counter natin na kaya mag-accommodate ng mga labing dalawa hanggang labing limang tao at the same time. Biruin nyo, para kang nagbabayad sa grocery, sa mall na meron kang may pila. Numbered, numbered yung counter natin dito, meron sitting area dahil naghahanda nga tayo sa mas malaking influx ng mga distributors. Sa totoo lang, dito pa lang sa ground floor natin, baka mapagod na ho tayo. Itong corridor natin, na kung saan sa likod nito, nandito ang mga stock room ng main cashier natin. Ang nakakatuwa, pinaghandaan natin, meron tayong control room kung saan yung mga security natin, yung um, surveillance cameras natin naka-install, yung call center natin ilalagay natin dito. Magkakaroon, magkakaroon din tayo rito ng maliit na medical clinic na kung saan we can do daily consultation with our uh, medical doctors and experts. Hindi ko na po kailangan i-discuss itong mga toilet na ilalagay natin dito. Paikot na ho tayo kung, tut- kung tutusin mula ho sa lobby para mag-U-turn ho tayo pabalik doon. Ito mga kwarto ho na ito, dito naman gaganapin ang mga Uh, masinsinang pagpupulong habang tayo ay kumakain. Naglagay ho tayo ng dalawang food court. Isa hong pangmasa, um, budget meal, meron naman tayo isang restaurant. Kung ang prospect mo eh, gusto medyo merong waiter na nagsiserve, eh dito tayo sa kabila. Whoever they may be, walang problema kasi we have ample space and facility to accommodate them. Bigyan ko kayo ng idea, ito ho, ang sinasabi kong uh, maliit na food court lang naman natin, uh, it will go through the other side. It will go through the other side. Kaya kung sa palagay ho ninyo, eh, marami ho kayong bisita, huwag kayong mag-alala. Hindi ho sila magugutom dito. Pati yung kabilang side na yon, yung kabilang side ng wall na yon, kainan din ho yan. Pagkatapos niyo po uh, magmerienda at desidido na ho kayo na ano bang package ang pipiliin ko. Sa corner na ho na ito, huwag ho kayong mag-alala. Magkakaroon tayo ng A T M facility. Pwede ka magbayad ng cash sa counter, pwedeng cash or credit card. Kung yung cash mo nasa A T M account mo, pwede rito, you don't need to go outside. Sabi ko nga po, gusto namin handa ang facility so that uh, it will be more convenient for our customers na magnegosyo ng Royale. More convenient means may option ka rin. Mag-elevator ka, papunta sa mga higher floors, dahil iba't ibang floor po, iba-ibang services ang ino-offer dito sa building natin. O kaya, kung gusto mo mas maging healthy ka, you can take our stairs na mala-eskwelahan ang lapad. Sa palagay ko, pagdating ng panahon, pati ang mga distributors dito, nagkukumpulan, nagwa one-on-one o nagmamam sila rito. Lalagyan ho namin ng maraming C C T V. Dahil sa laki ho ng building na to, baka maging parke, magligawan ho kayo. Well, ligawan sa negosyo, ang ibig ko sabihin. Wala naman tayo sinasabing um, hindi masama ligaw, lalo na kung nililigawan niyo sila sa negosyo. Royalistas, nandito naman tayo ngayon sa mezzanine floor, kung saan marami kayong cashier na naman na abangan dito. Kung akala nyo malaki na yung cashier natin sa baba, nakita namin kulang yun, kaya nagdagdag ho kami ng gento kahabang cashier na naman. Ang good news dito, sa bandang side na to ng building natin, meron tayong hinandang ma'am area. Kung saan you can close your sales, do some coaching, some uh, one-on-one, or you can do some follow-up to your distributors or give them some uh, pointers kung saan matututo sila lalo magnegosyo. And I, I suppose maging komportable sila rito dahil they will spend most of their time sa mga ma'am areas. Alam nyo naman, dyan nagsasarado ng bentahan, nag-sign up ng application form, nagde-demo ng produkto, and at the same time, yung iba dyan, dyan ipinapasa yung technology nila. Yung mga trainings nila, ikinakaskade sa grupo. Siya nga pala, habang nandito tayo sa ma'am area, makikita nyo naman nasa likod natin ang mga ilan sa mga napakagwapong top distributor ng Royale na pinamumunuan ng ating napakagwapong chairman. O, pero, siyempre, wala akong mas gagwapo sa aming lahat pag pinagsama-sama. Di ba? <laughs> After ng ating uh, ma'am area sa mezzanine floor, we go now straight to where the action happens. Dahil gusto po namin, ang Royale ay hindi lang maging uh, business providing uh, opportunity, hindi lang po kumpanya na nagbibigay ng magandang uh, alternative source of income, magagandang produkto, but at the same time, we desire to also be an institute sa pag-develop ng mga mahuhusay na distributors na maging professional sa larangan po ng network marketing. And here we are, isa po tayo, nandito po tayo sa isa sa mga orientation rooms ng Royale, kung saan nandito rin po ang ating head ng marketing, ating Vice President for Marketing, si Mister Michael Tan. Mike, can I grab a second from you, engineer? Sandali lang po ha, para naman mabigyan natin ng konting, uh, bahala ka na, Mike.
Sige. Um, magandang araw sa inyo lahat, mga royalista. I'm very excited. I'd like to show to you ang second seminar room ho natin, pangalawang seminar room ho natin to. As you can see, mga kaibigan, napakalaki ho to. Kasi mga kaibigan, I believe sa mga dinadala ninyo, gusto namin maging komportable yung mga prospects ninyo. And you know what's the best part? The best part is we will make it a point na pag upong-upo nila dito, komportable sila, mafe-feel nila kung gaano kaganda si Royale. Kung makikita yung mga facilities natin, meron ho tayong mga L C D projector dyan. At ang kinagandahan pa ho nito, ito pa, yung sound system natin, state of the art. We will make it a point na kung ano sinabi ng speaker, marinig, malinaw na malinaw. And guess what? I believe, within the year, kung ano man kinikita ninyo kay Royale, at least, mas naniniwala ako, magdodoble, magtitriple yan dahil sa mga ginagawa ng Royale. And I'm very excited and I'm looking forward for you to bring all your friends, all your relatives, lahat ng mga prospect nyo, magkita-kita tayo dito. Okay, alam mo, kinaganda ho nito, ito isa sa mga seminar room lang. Kasi dito sa floor na to, dalawa to eh. Ito yung medyo malaki. Doon muna tayo sa medyo maliit. Para at least may idea lang kayo kung anong ginagawa ng Royale ngayon. This is seminar room B, I'll show you seminar room A. Ongoing pa lang siya. Kung makikita nyo naman, medyo mas maliit ho to. Para medyo intimate po. So, depende kasi sa crowd yan eh. Kasi may mga topic sa training, kung mapapansin niyo, na kailangan medyo konting crowd lang. At meron tayong tinatawag na training, mga C-cell, na kailangan medyo malaki. Pero kung pinag-uusapan malaki talaga, talagang power na power ng grupo, may papakita ko sa inyo. Pag nakita ito, talagang ibang klase, mararamdaman yung si Royale. Akyat tayo sa taas, okay? Tara, mga Royalista. Pag nakita nyo ito, tapos na lahat. Sasabihin mo, proud to be Royale. I'm proud to show you our seminar room C. This seminar room can accommodate comfortable seating of at least five hundred people. Kung mapapansin nyo dito, mga kaibigan, akyat ho tayo. Para makita nyo kung gaano kalaki ating stage. This is our stage. Magkakaroon ho tayo ng dalawang projector dyan, left and right. At the same time, ito po, kung makikita ninyo, ang luwag-luwag ng ating seminar room. See?
Ibang klase si Royal. Kaya naniniwala ako, naniniwala ba kayo pag magsisell kayo dito, dito pa lang, pagpasok ng mga recruits niyo, mga downlines niyo, baliw na yan dito. At ang nakakatawa nito, within the year, kasama ka na dito. I'll see you later. Proud to be Royal! Boom!
Boom indeed! Sa laki ng R B P room natin, lahat ng prospects ninyo, lahat ng distributors, lahat ng guests ninyo magkakasya rito at magkakaroon ng napakagandang experience habang umaattend ng ating mga business trainings. In fact, sa sobrang laki nito talaga nakakabaliw. Tingnan nyo, sa likod natin, pati nga ang ating marketing head, nababaliw na. Tara na, Royalistas! At V P Mike, halika, sumama ka na rito. Pumunta tayo sa mga kabilang section ng ating building. Papunta naman tayo ngayon sa isang napaka-importanteng section na kung saan ang ating mga executive, presidents, chairmans, and movers and shakers, members, magkakaroon ng limited and very, very exclusive access sa ating pinaghandaang special lounge. This will be enclosed with a glass, glass wall na kung saan in the future, this will be a special section where leaders can hang out uh, while waiting for their guests, while uh, waiting for their R B P. They can stay here, they can lounge, they can uh, have some snacks. It's all for free as long as you belong to that very exclusive club. Ang nakakatuwa pa rito, since this is very exclusive, access to this area, including later on sa ating fitness center, will only be open to those eligible members of executive, presidents, chairmen, and movers and shakers using their own fingerprint through a biometric scanner. Ibig sabihin, Royalistas, mas marami kang dahilan ngayon makasama sa mga top performers ng company. Otherwise, hindi gagana pag nilagay mo yung thumb mo. So, importante ngayon, maging executive circle distributor ka, pataas, sa lalo madaling panahon. Lalo na bago mag-anniversary para makakaroon ka rin dito ng special access. Royalistas, ito ang isa sa pinaka-importanteng section ng ating building na kung saan dito niyo tatanggapin ang inyong mga payout and sales bonuses para nang sa ganon, kayo mismong tumatanggap ng komisyon o tumatanggap o may mga benta, magkaroon kayo ng special privilege of accepting it a very elegant way. Dito pa lang, sa ngayon, hindi niyo pa nakikita kung gaano kahusay, gaano kaganda ang magiging itsura nito. Pero dito, pagdating ng panahon, pag naka-turnover na tayo rito, magiging showroom ito. Hindi lang showroom ng product sa baba yun, showroom ng mga top distributors. Makikita niyo sila rito as they claim their sales bonuses.
Pero bago magkaroon ng sales bonus ng distributors, kailangan merong gumawa nun. In fact, nandito tayo sa loob ng accounting department kung saan dito in the future gagawin ang mga sales bonuses ng distributors. You can just see how many tables, how many persons will be working here to prepare the company's financials and other, uh, accounting requirements, lalong-lalo na po yung mga sales bonuses ninyo. Nakakatuwa po rito, uh, mula sa loob nila, dito ho sila pupunta wearing their wonderful smile as they give the sales bonus to distributors. Sa ngayon, wala pa, pero lalagyan po namin dyan ng napakaganda at high definition na C C T V kung saan madodocument namin lahat ng mga top distributors every now and then, nang sa ganun, magkaroon kami ng special archive and a special preview of how your faces look like when you get your commission. In line with our marketing department's thrust in professionalizing our distributors, our sales force, siya rin naman pong thrust ng management, especially ng ating human, uh, resources department. Kaya nga po nagkaroon kami, nag-allocate kami ng ample space para magkaroon tayo ng enough facility for our H R applicants and training facility para sa ating mga new employees kung saan sila po nagbibigay ng magandang service sa distributors. And, uh, with this kind of service, uh, we want to be identified with si Royale, hindi lang magandang kumpanya, but at the same time, kumpanya na nagbibigay ng magandang serbisyo sa kanyang mga distributors. Nakakatuwa nga po dahil katulong ko palagi dyan ang ating head ng marketing. Sa pagtuturo at sa paghahasa ng ating distributors, ganun din po ang ating employees. V P Mike, what can you say about this?
Actually, nakakatuwa mga royalista kasi marami kang makikita mga kumpanya sinasabi na we're good, we're a very professional company. But remember, people always believe what they see, not what they hear. Now you can see, not just talk. You can see kung gaano ka-professional si Royale, kung how we value service, not only to our distributors, but also to our employees. Now, ang kinaganda mga kaibigan, nandito pa lang ho tayo sa second floor. Remember, meron pa tayong third floor. Yun ang pupuntahan natin ngayon. Royalistas, this is the floor para sa mga executive, para sa ating mga vice president. Itong area na to, this is for the department na nakakoncentrate for our sales and business development. Bakit namin kailangan ng ito kalaking kwarto? Because we wanna make it a point that when we develop new products, talagang maayos, bibigyan ng pansin. Ito naman, para sa marketing department and training department. At ang susunod ang pinakalas, dito, para naman ito sa ating mga logistics and operations. On this part, ang mas maganda magpaliwanag na, walang iba, kundi ang ating gwapong-gwapong presidente, Mister Julius Nolasco.
Natutuwa lang ako, Mike, kasi nahirapan ako hanapin kung nasan kayo. Sa laki ng building natin, hindi ko alam kung nasang floor kayo o nasang section na kayo ng building natin. You know what? Um, I, <laughs> gusto ko lang i-share ito, no? Uh, twelve years ago, more than a decade ago, when I was starting in this industry, I could recall a lot of other companies back then. Ganito lang kalaki ang office nila. Ganyan. That's it. Without any offense intended, now I could recall, etong portion na to, dining area lang ng executive ng Royale. Now I understand why not so many companies are like Royale. Why not so many companies make it in this kind of um, success? Because not so many companies think alike and think this way. We try to do not different things, but we're doing things differently. Royalistas, dito sa Royale, makakaasa kayo. Kami, sampu ng pamunuan ng Royale Business Club, mga top leaders natin, we will uphold not just the name of this company, not just the name of our distributors, our executives, but at the same time, us, network marketers. We are up to this mission. Royale be the benchmark, be the paragon of professional network marketing in the Philippines. Not just the leader in the industry, but we set the trend and we set the standards. Royalistas, this is your president, Julius Alan Nolasco. From our headquarters to the world, we royalize.